Maayong adlaw mga kamyaw, kamusta kayo? Another video ulit tayo. And by the way, sa mga bago pa lang sa page na ito, um, ako nga pala yung certified cat lover and cat mama ni Marga. Yes po, um, sa page na ito, uh, pinopost ko po ang aming cat journey ni Marga, pati na po yung iba naming pusa at saka kasama niya mga aso dito sa bahay. Anyway, sa, for this video, ipapakita ko po yung mga binili kong colors. Yes, ang cute po nila. Unahin na natin si Snow. So, bali ang napili kong color sa kanya is color blue kasi siya po yung atenista sa grupo. Charot. <laughs> Diba? Ang cute. Bali, bumili ako ng color sa kanila dahil nga um, for identification and fashion na rin, o diba? So, next natin lagyan is si Mimi. So, siya yung color yellow. Siya yung U S T. Charot. O diba? Bagay na bagay kasi may mga um, something yellow or golden si Mimi sa kanyang coat. O, diba? Pretty! And next is si Luffy, which is color green naman yung sa kanya. O, siya yung ating lasalista. O, diba? Bagay na bagay kay Dodong Luffy. Ay, ang kulit-kulit pa. Charot, hindi pa pala nasuot. Ayan. Eee, ang cute! Mm, pogi na ni Dodong. Medyo antot lang si Luffy pero okay na rin. <laughs> And next, syempre, si Madam Marga. So, so dapat color red yung sa kanya. Kaso nga lang out of stock yung red. So yung pink na lang yung bin-, binili ko for her. And kung nakikita niyo yung video, talagang po, talagang pumapalag siya. Ayaw niya talaga, naninibago siya. But then, ayan, nagawan ko naman siya ng way para masuot talaga niya. And yes, super pretty in pink si Marga. Eee. Ayan no. Ayun. Tinanggal ko mga, tinanggal ko nga pala yung mga bells kasi medyo napapraning sila doon sa ingay. So, once nung tinanggal ko na, ayan, naging kalmado na sila and naging okay na rin sila. Ang kagandahan kasi sa pagkakaroon ng collar, aside sa identification and fashion, um, nabasa ko rin na it also serves as protection and control sa movement ng mga animals. So, meron din palang ibang benefits ito. So, yun lang for this video. I hope you enjoy it and thank you so much for watching mga kamyaw. Bye!